Isang mapagpalang araw sa inyo mga lodi, mga boss, mga idol.
Pagka ano, kanuli lang.
Kinukontra ako ng aking brad-brad. <laughs>
Kanuli lang, kanuli.
Kami po'y kakain ngayon. Ang aming ulam ito, oh, mga idol. Oh. Ayan, oh, nilagang kalabaw. Ah, aking paborito. Pagka mayroon. At yung daing na minadanggit na di pa naubos hanggang ngayon. Tsaka yung mga ibang ulam dyan na ano-ano. Ano?
Ano, ano?
<laughs> Ano-ano? Ano yan, ano? Bicol Express ba yan? Oh, ubos na kaparanggot. Ito yung mga ito, no? Nilagang kalabaw. Oh. Taba na matigas at nakunat na di kayang nguyain. <laughs> My goodness.
Wala ka.
<laughs>
Hintay muna. Teka ka.
Yan po yung taba ng kalabaw na hirap hirap nguyain, parang guma.
Nanonood na naman si Noli.
<laughs> Ano uli? Ano uli?
Tawanin muna.
Oh? Yung barad-barad ko. Ano? Brad, ay, shout out ka na dyan, Brad.
Shout out po sa mga Dabarkads. <laughs>
<laughs> Kaya na kami mga idol. <laughs>